Ikaw ba, kaibigan, ay nabubutas ba yung iyong tubular pagka wini-welding mo? Gusto mo bang malaman kung anong gagawin natin para hindi butas-butas yung ating tubular? Dahil nga mga boss ay yung tubular, manipis lang yan kung ikumpara natin sa mga angle bar, no? Hindi kaya sa mga flat bar, manipis lang yan. So ito lang ang diskarte mga boss, yan. Kung napapansin nyo ito mga boss, yan. Ito po, yan. Di ba ano lang yan? Manipis lang to. Ang gagawin natin dito, mag-ispat muna tayo. Saka natin lilinisan. Saka natin na naman iispatan. Yun ang gagawin mo, boss, pagka problema mo yung nagwi-welding ka ng tubular ay nabubutas o di kaya butas-butas. O, di ba may mga ano, parang pumuputok pagka wini-welding natin to. So ganito lang mga boss, panoorin nyo. Kung napapansin nyo, ito yung welding natin, no? No, yan. So yan yung ating welding, yan. So ang gagawin natin dyan mga boss, para hindi siya ano, para pag grind natin yan walang butas. Dahil pag kahit na okay yung paningin natin, dahil okay na nga siya, pero pag grind natin yan, magkakaroon pa rin yan ng butas. So dudublihin natin mga boss.
So yan, mga boss, yan. Kung napapansin nyo, okay na siya. At i-grind natin, dito na natin malalaman kung may butas nga ba siya o wala. Yan. O, bali ito na po siya mga boss, yan. Tingnan natin. Papasadahan pa natin yan ng mas manipis na grinding yung ano, liha. Liha de papel. So, mga boss, tingnan natin kung ano ba yung, paano ba yung ginawa natin yan. Kung napapansin nyo mga boss, wala po tayong makita na pinagkadugtungan o butas-butas man lang. Oh, yan. Katulad din ng yan, oh, mga boss. Yan. Yung ginawa nating grills. Yan. So kung namumroblema kayo dito mga boss, sa ano, dahil nga ito ay ano lang, manipis lang ito mga boss. Manipis lang ito, ang kailangan at mainam na gawin natin. 'Di ba, nung una nga wini-welding ko na to mga boss, no? Pinapadaanan ko na yan. Pagka na-welding ko na, sa akong nag-grind ko na kaagad. Malabo pala yon mga boss. Mas mainam na pag winilding mo, inispatan mo ng isang linya, yan.
Padaanan mo ng isang daan ng ispat. And then, ang gawin mo doon, lilinisin mo. Linisin mo yung kulangot ng welding. Pagkatapos nun, saka mo na naman i-welding ulit. Sure na yun, mga boss, subukan nyo to. Baka sakali may maibibigay tayo na idea sa mga kasamahan natin dyan na gumagawa ng mga steel window or mga grills, gate. Walang pinagkaiba niyan, mga boss. Sana sa mga baguhan pa lang dyan, mayroon po tayong naibigay na kunting idea, no? So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po tayo.